Sir, taga saan ka, sir?
Taga Kiamba.
Ha? Kiamba, Sarangani Province.
Yes, sir.
Ilang taon ka na?
Mag sixty na, sir.
Si- sixty.
December four. Yes, sir.
Ilang taon ka na sa serbisyo?
thirty-four, sir.
thirty-four.
Years in service.
Okay. Ilang, yung S A noon, ilan pa naabutan mo?
five hundred forty-five, sir.
five hundred forty pa. Wow. Congrats naman. thirty-four years in service. Diba? Oh, tingnan mo yung iba. Oh. Then, anong number one reason, sir, bakit pumasok ng K A?
Para matulungan ko ang aking komunidad, sir.
Komunidad, very good.
Barangay.
Para sa bayan.
Yes, sir.
Okay. Ikaw, sir, taga saan?
Taga Mother Kalanganan, sir.
Kalanganan, dito lang.
Kalanganan, Cotabato City.
Cotabato City. Ilang taon sa serbisyo?
zero one August nineteen ninety-nine.
nineteen ninety-nine, so twenty-five years.
twenty-five.
Ilan yung S A na abutan mo noon?
Sobra seven hundred, sir.
seven hundred. Okay. Anong rason bakit nandito sa serbisyo?
Ano, sir, dahil sa hirap ng buhay at para makatulong sa bayan.
Very good. Maraming salamat sa inyo. Ito si Tatang, interview natin.
Wow, zero one August nineteen ninety-nine.
Sir, taga saan, sir?
Talayan, sir. Talayan.
Talayan, Maguindanao. Okay, eh, ilang taon?
Uh, September fifteen, nineteen sixty-eight, sir.
Ilang taon ka na ngayon?
Uh, basta sobra sixty, sir.
Okay. Ilang taon na sa serbisyo?
two thousand, sir, ako mag-umpisa. two thousand ako nag-umpisa, sir.
two thousand o twenty-four years.
Yes, sir.
O bakit, anong rason bakit nandito ka sa...
Makatulong sa bayan, sir, tsaka pamilya.
Oh, very good. So maraming salamat sa inyong serbisyo.
Yes, sir.
O mabuhay kayong lahat. Tang, ilang taon sa serbisyo? two thousand fourteen. Okay. Tignan mo yung mga kaan natin, oh. Ang gagwapo. Mag-hi naman kayo dyan. So nagpa-firing sila ngayon. <coughs> Ikaw, sir, taga saan, sir?
Taga D B S, sir.
Dibis, Datu Blah. Okay. Ilang taon sa serbisyo? twenty years. two thousand four. Okay. Maraming salamat sa inyo, ha. Salamat. Mabuhay ang hukbong katihan ng Pilipinas.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Mga kaan natin. Maraming salamat sa inyong pagsiservisyo at sakripisyo sa ating bayan.